Mukhang hindi ka na yata takot.
Eh, sino takot? Ako takot. Hindi ako takot sa asawa. Baka yung dalawa, baka takot sa asawa.
Eh.
Oh. Ayaw mo ng isa, gusto mo dalawa ba? Ha?
Oh.
Pasok sa loob. Tawa ka sa akin. Pasok.
Hoy!
Oh.
Ay.
Ano?
Tayo mag-inom.
Tara!
Oh. Ano tayo gusto?
Mga ano? Diyan na lang sa babae. Ano?
Wow!
Oh.
Eh, kanina pa ako nag-aantay ng kainom eh.
Matibay ka na.
Eh, ang tagal yung dumating. Eh no, gayak nyo na yung lamisa. Nakaready na yung inumin natin, tsaka yung pulutan.
Ah, sige.
Oh, pagalitan ka ni Kate. Oo, oh, talagang iba na.
Sige na, gayak nyo. Kukunin ko na.
Sige.
Eh.
Ah, sige. Oh. Iba ng klase na yun. twenty twenty-five ay tiga sila. Ibang klase na talaga ito, lalaglag pa oh.
O, dali! Tulungi ako, tulungi!
Ay, hirapan ka na ay. Iba talaga pag yung, ano ah.
Ah.
Oh.
Nasabi ko sa inyo eh.
Ano, prepare pa tayo.
Oo, sige, tagayin nyo na. Kuha ko po.
Kanina pa pala ito naghihintay sa atin.
Special pati ang pulutan.
Oo.
Aba.
Ah, nasabi ko sa inyo eh.
Iba na talaga ngayon ah.
Boy, ganun talaga.
Mukhang hindi ka na yata takot.
Eh, sino takot? Ako takot. Hindi ako takot sa asawa. Baka yung dalawa, baka takot sa asawa.
Eh, hindi kami takot.
Oh.
Baka ikaw.
<laughs>
<laughs>
Ako takot. Walang, wala, walang takot dito ba?
Hmm.
Ibira ka nga payagan.
Ang bihira. Ayaw ko lang mag-inom.
Ah.
Gayon yun. Pero ngayon, wala, walang makakapigil sa akin. Kahit lumabas pa yun ng bahay.
Aba.
Taga, tagayin nyo na.
Talaga nag-prepare pa ng pulutan, no?
Oo.
Oh, siyempre.
Mati.
Minsan lang may makakainom. Hindi mo pa paghahanda.
Mati.
Sa tapat pa ng iyong bahay.
Aba, yun naman.
<laughs>
<laughs> Kailangan magtago pa tayo. Kriminal lang ang nagtatago. Ano ba kayong dalawa?
Eh, hindi lang kriminal.
Oh.
Yung may utang.
Ayun, isa pa yun.
<laughs>
Pero, ay, mag-iinom lang tayo. Pa tayo magtatago pa?
Oo.
Magpapakalayo-layo pa tayo.
Tama, tama.
Tama yan.
Di ba?
Tama, tama. Tayo ang padre di pamilya, dapat tayo masusunod.
Ay, oo naman. <laughs>
Kasi sila ilaw lang. Pag nag-burn out, wala na sila. <laughs> Ibang klase na.
Ganun talaga. Hindi tayo pwedeng laging magpapadaig.
Hoy, katabaw!
Oo.
Oh, tawag ko na.
Tama na yung pagyayabang mo.
Yari ka ngayon.
Pumasok ka na dito sa loob.
Yari ka.
Ano?
Pumasok ka na sa loob.
Pumasok sa loob. Ikaw ang pumasok sa loob.
Umaambo na, oh, diyan ka pa. Pumasok ka na.
Eh, ano kung umambundok? Ikaw ang pumasok sa loob. Ikaw ah, mais ka. Gusto mo to? Ha?
Oh.
Gusto mo to?
Klase na rin.
Matapang.
Sinusubukan mo ko?
Ako, sinusubukan mo? Ayaw mo ng isa, gusto mo dalawa ba? Ha?
Oh.
Pasok sa loob. Tawa ka sa akin. Pasok.
Tapang na talaga.
Ah, diba? <laughs> Alis oh.
Insa.
Ano?
<laughs> Dalawa.
Ah, eh,
<laughs> Hindi kinig sa isa. Pumakalawa.
ay, oo. Ay, pag hindi naman ay, ma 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 mapupuntal.
Sa laki naman ng braso mo na yan. Pag di pa umano.
Mapupuntal.
Hmm.
Yung tog ko sa muscle ko na lang. Eh, sa liit nung yun. Ay, sigurado yun sa akin.
Galing. Iba ka na talaga.
<laughs> Teka lang mga pare. Pupunta ako at kakausapin ko, pinapahiya ako sa inuman eh.
No, sige. Ako na.
Diyan lang kayo ha.
Hmm.
Ay, kaya pala malakas ang loob na to. Ano, titirisin yung asawa?
Titirisin. Umisa.
<laughs> Umisa. Yung pala meron.
Oo na na. Okay na, susunod na.
Bilib na sana ako eh.